Ayun si LoloPogi, oh. LoloPogi, kaway!
Wala namang gusto? Ah, meron.
Meron.
Three box lang, saka five.
Pwede, no? Di mo naman mapupulot yun. Dito ako.
Huli ka.
Daing na bangus. Kuha tayo. Maliit lang. Saan ba maliit?
Ako, camera, camera girl.
Ayoko niyan.
Kasi LoloPogi. Anong kinukuha mo?
Hmm, nakuha ko na lahat ng ulam.
Ha?
Ayoko.
Kunti-kunti lang, oy.
Oo nga.
Pansit na naman. Gusto naman. Gusto niya pansit eh. Laging ganyan siya. Ano to?
Chicken.
Pininyahang manok.
Ooh, yum.
Mm, siya lang.
<laughs>
Yan, isang piraso lang.
Silang tatlo.
Hindi kayang madami. Hindi pa ako yung madami.
Isa-isa lang. Pa, isa-isang kutsara, ay isang sandok lang.
Pagitan.
Yeah.
Ayoko nito.
Ayoko ng tapa.
Ikaw, kukuha ka niya, Jerwin.
Beef tapa, ayaw ko niyan. Kaya nangangain yan.
Sa akin, eh. Sa akin, puno na talaga eh. Uy! Kuha lang yan yung dalawa.
Iba na yung mukha niya eh.
Uy, tama-tama.
Nag-star yung mata.
Piniya, pininyahang manok.
Manok.
Wow.
Nag-star yung mukha ni Papa.
Hmm. Ah, ayan. Ah, kuha. Ito, ano naman to. Tingnan natin.
Dami naman, uy.
Lahat kuhanin mo.
Sa isang ano lang. Busog ka na yan.
Tama na yan.
Umilaw ba yung mata?
Hmm.
Oo, umilaw yung mata niya eh. Parang nag-star. Ching!
Baka lang ano pa, kalamansi sa bangus. Yun ang masili pa.
Pininyahang manok.
Sa akin ay konting pansit, chicken.
Puno din sa'yo ah. Daming rice. Kunti lang dapat rice.
Oo nga. Di, napadami nga eh.
Bubugbugin din kita eh.
Di, ito may taga-bigay ako, may taga-kuha ako.
Bubugbugin din.
Si LoloPogi. <laughs> Katulad kahapon. Ba't si Lolo Bo?
Bonus tayo ng ano ah. Ng fireworks. Birthday daw. Happy birthday! Ano? Ano magplantita dyan? Magplantita ka pa. Mmm! Bango. Gala-gala si LoloPogi. Saan siya punta? <laughs> That's pa yan.
Nagbablog si Papo. Andito kami magpapalinis ng paa. Magpa, magpapa-foot spa.
Ayan si LoloPogi, oh. Nagba-vlog, nagpipicture kasi ayaw niya magpalinis ng paa. Ayaw niya magpa-foot spa kaya ayun, nasa isang tabi siya. Nagpipicture siya. <laughs> Tapos mamaya-maya yan, tulog na. Kita mo mga cuties. Kaso hindi ko nakuha na ng, pic- ng picture na natutulog. <laughs> Ayan o, tuwang-tuwa siya. Ayan, masaya nga naman siya kahit nasa isang tabi lang siya naghihintay sa amin. Thank you, amore, sa treat. Love you.
Ikaw, mama. Okay. Pang short na. Char.
Saan siya?
Ayan o. What is that?